Kaya mga boss, baka naghahanap kayo dyan ng sidecar, kulong-kulong. Ito may mga available na naman kami ngayon. Ayan. Dito lang yan sa Barangay Tres Cruces. Malapit sa Alfamart. Ayan, mga available. Saka ito, may kasama ng bubong. Yan, available din yan ngayon. Yan, sa mga naghahanap din ng kulungan ng aso, ayan, may available pa rin tayo. <clears throat> Mga boss, PM lang kung sure buyer. Dito lang kami sa Barangay Tres Cruces, Tanza, Cavite.